Happy Mother's Day sa lahat ng nanay sa buong mundo. Ayan mga ka, and blessed Sunday everyone. Kape tayo. Ay, malamig na. Ano kami? Habang nag-init ako nitong nuggets, chicken nuggets. Ininit ko na dito sa pinaglutuan ng longganisa. Ayan mga makalok. Nakaluto ko na ako ng ulam na longganisa. Ayan. Hindi ko na naipakita. Ayan mga kaloka. At eto, ininit ko yung nuggets, yung sobrang nuggets kagabi. <laughs> Pang ulam pa. Bawal magsayang ng pagkain. Diba? Magagalit si Lord. At syempre, bawal. Ayan, Happy Mother's Day again sa lahat ng nanay sa buong mundo. Ayan. Nahulog ba yun? No? Balik natin. Happy Mother's Day! God bless po sa lahat ng nanay, sa mga nanay natin, at sa nanay ko in heaven. Ayan. Happy Mother's Day, nanay. I love you. Ayan. Habang nagkakape si Inday, ayan, nagpapainin ako ng kanin. Ayan, hinaan na nga natin, baka masunog. Blessed Sunday, everyone. Ooh, ganda ng kanin. Yummy. Mm-hmm. Bye muna mga kaloka.